Okay guys, welcome to my vlog. Okay? Ah, magbibigay ulit tayo sa kay Adelina. <laughs> Si Adelina, yun po yung dog na nanganak. Tatlong anak niya. Nilagyan ko na ng pangalan kasi hindi ko naman siya kilala. Kaya nilagyan ko na lang ng pangalan na si Adelina. Kasi si Adelina, pangalan yun ng artista na sa Pulang Araw. Yun. Ito, ibigay ko kay Adelina. I doon, nandun si Adelina sa labas. Hahanapin ko. Kasi pag tuwing, tuwing makita niya ako, ano yun? Ah, lumalapit siya sa akin. Pero ito, bawal kasi ito sa kanila. Ito. Yan. Yan, bawal sila dito. Ang pwede dito si Adelina lang. Doon sa may ibang-ibang dog yun eh. Kumingay ko, kaya pupunta natin si Adelina. Hanapin natin si Adelina. Yan. Ayan na, hanapin natin si Adelina kung nasaan na siya. Gok, magbibigay naman ng pagkain kay Adelina, Gok. Nandun siya sa ilalim ng upuan. Adelina, Adelina. Oh. <laughs> Alam na alam ang pangalan niya. <laughs> Kakapangalan ko lang sa'yo, alam mo na agad. Then, naamoy mo na yung pagkain mo. Pero dito siya kakain, kawawa naman. Wala siyang may may-ari sa kanya. Dali lang. O, kagatin mo muna yung tinapay. O, usod-usod mo, usod-usod mo. Yan. Sarap ng ulam ah. Teka, dali lang. Yan. <laughs> Takot na sa matamaan. Okay. Bye-bye na, Adelina. <laughs> Nilagyan ko ng pangalan si Adelina. <laughs> Bye-bye. Ayan na siya. Dati doon ako nagpapapakain ng aso, gabing-gabi na. Kaso lang, hindi na sa gabi kayo natatakot na ako. <laughs> Hi, Gok! Gok, buksan mo yung gate, Gok! Si Chicken, si Punggok, si Chicken. Bawal kayo kasi nito, Chicken, kay sasakit ang tiyan nyo. Nako, magtatai kayo. Bye-bye, Chicken. Bye-bye, Punggok.